Ayan, for today's video, ayan, umuwi nga po pala kami dito sa bahay. At ayan po, dahil kami po ay maglilinis po dito kasi nga malapit na po kami lumipat. At ayan, binuhusan ko na po yan ng tubig yung aming floor. Kasi nga napakaalikabok po. Kasi lalagyan ko po kasi ng ano yan, floor mat. Ayan. Lalagyan ko lang muna ng floor mat kasi nga po wala pa pong budget sa pagpapatiles. Ayan, pag-iipunan po muna namin. At saka, syempre, pati yung kisame, pag-iipunan pa rin po. At ayan na nga po, nagwawalis lang po ako dyan. Binuhusan ko lahat ng tubig yung lahat, pati kwarto, pati dito sa labas. Ayan, makulit kong anak. Naku, pabalik-balik. Lipat na kasi kami, kaya ayan, todo imis-imis na tayo dito, ano. Ayan. Tinanggal ko na pala dito yung mga ano dito sa taas. Kasi ako. Ayan, ang pawis, sobra. Ayan, konting aking lababo is the pocket. Charles, isa pa ka, ano, Charles? Ka tubig, Charles. Isa na lang gid, Charles. Ayan, ito na lang muna update ko dito sa bahay namin. Update ako kapag lumipat na kami dito. Malapit na kaming lilipat. Ayan, see you soon. Malilipat na kami dito sa aming munting house. Update ko kayo, guys.